Gawa ako ng crispy manok. Pagkain ng mga amo at saka mga bata. At ito, nagprito na din ako ng shrimp. Crispy shrimps. So ano na siya, frozen na nakakarton. Ito paborito kasi ng mga bata. Ayan na siya, ready to fry na to siya, nakakarton. Dagdagan ko pa ng pagprito kasi paborito nila. Ako, hindi muna ako kakain nito para iwas muna sa kati sa mukha, sa allergy ko. Ubusin ko muna tong gamot ko. Tsaka pa ako kakain. Kung babalik pa siya, hindi kailangan na talaga siguro ng injection para sa allergy. Tiis-tiis ako muna ngayon. Ako ang magluto, hindi ako kakain. Tiis lang muna. Para naman sa kabutihan. Para hindi masira ang packet. Sarap na kaya kainin to. Crispy. Ito siya oh, nakakarton. Nakakarton lang to, ready to fry na siya. At ito na, inubos ko yung isang karton. Kailangan brown na siya. Brown talaga siya. At ito na. Luto na to. Sarap kaya kainin kapag brown sobra. Crispy crispy. Ito last na to. At ngayon, nagisa ko ng sibuyas. Si order ng amo. At ilagay ko na ang kamatis. Kasi ano to, tawag nila, busal tomat. Busal kasi ang sibuyas at saka tomat ang kamatis. Busal tomat. Halo-halo lang siya. Lutuin ang kamatis hanggang matunaw ang kamatis.
Tapos timplahan siya ng asin at saka lagyan ng powder. Pamintang durog, turmeric, cumin. Yan lang ang timpla niya. Tapos halo-haloin hanggang matunaw ang kamatis. Tapos, yan, idiin-diin para maano talaga ang kamatis. Yan gusto ng amo. At ngayon, naghanda rin ako ng labna. Ito ang paborito ng amo kong lalaki. Ilagay ito sa plato. Tapos ipaplat siya. Yan na siya sa gitna para malagyan ng olive oil. Ganyan din lang siya, ganito lang. Plat-plat lang. Silip muna ako sa tomat at saka busal. Haluin mo na. Diin-diin. At lagay din ako ng cream. Itong cream, lagyan din ng honey. Sa isang plato lang. Ito ang pagkain ng amo ko. Minsan sa umaga, pero ngayon, sa gabi, yung hapunan nila. Cream at saka honey. Magkano yan sila? Partner. Dito muna ako, ilagay ko muna ang sibuyas. Yung string onion. Kunti lang. Tapos ihalo-haloin naman. Ito, naghanda na rin ako ng kamatis, bell pepper na green, cucumber, at saka carrots. At ito naman ang labna na ano ko kanina. Lagyan siya ng olive oil at saka cheddar sa ibabaw. And kunting cheddar.
Itong pagkain ng amo. Ngayon, silip naman ako dito sa tomat busal. Haluin mo na para hindi masunog. Tsaka mahalo siya. At saka maano siya. Yung parang natunaw na yung kamatis. At ito may french fries na din. At saka inilagay na rin yung shrimp. At saka may ano na ketchup. Nagpakulo na din ako ng itlog. At itong itlog, ito, luto na. Hugasan, lagyan ko muna ng tubig para kaya na siyang balatan. At ito, binalatan ko na tapos hinihiwa. May ano siya na para panghiwa ng itlog na madali lang. At ito na siya. Tapos, lagyan din ito ng olive oil at saka cumin. Ano kasing ang pagkain nila dito, matrabaho kasi isang kainan, ang daming chichiburitche. May ilalagay pa. Ano pang ilalagay? Ito, olive oil at saka cumin. Tapos ngayon, mag-init na ako ng kubos. Yan naman talaga ang pampares nila sa pagkain nila. Ingay kasi itong yaya ng mga bata at saka mga bata <laughs> nagutom na. Ito, ilagay ko lang sa plastic para hindi madali malamig. At ito na yung kamatis, busal at kamatis. Ayan na siya. Durog na durog. At ito na, ilagay ko na sa tray. Ito ng pagkain nila. Ayan na. Pati mga bata. Sabay na sila. Oh, ganito ng pagkain nila. Tagal matapos kasi ang dami pang anuhin mo. Panglagay sa ibabaw ng plato.